Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan, ha, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ha, especially doon sa mga beginners. Ayun, ha, china-charge natin, malapit na siya ma-full. At uh, ayun, samahan nyo ako mga ka-D I Y, meron tayong uh, pupuntahang customer. At uh, yun, natutuwa ako dito sa customer ko na to mga ka-D I Y kasi itong customer na to, at uh, kahit busy ako, hindi siya nagpapagawa sa iba. Sabi ko naman sa kanya, Uh, busy ako eh. Pagka may time, sabi ko sa kanya, meron naman ako i-recommend sa kanya. Marami naman tayong kakilala mga technician din. Sabi ko sa kanya, re-recommend ko sa kanya na yun na lang muna yung gagawa. Sabi niya, wag, tsatsaga na lang daw muna siya magantay pag may time na lang daw muna ako. At uh, sabi ko kasi sa kanya, uh, iba rin kasi yung price ng mga ibang uh, technician, sabi ko sa kanya. So ayun, mag-aantay na lang daw siya. Pero yun, uh, dahil nga kailangan niya kasi yung uh, e-trike niya ngayon, kasi ginagamit niya yung kasi pang negosyo. Ang problema lang kasi, uh, walang signal. So ayan, uh, gagawin natin ng isang mabilis at uh, tingnan natin mga diskarte natin gagawin para palitan yung or ayusin natin yung kanyang uh, signal. So ayun, wala kasi siyang signal mga ka-D I Y. Kaya ayun, tara, punta na tayo doon sa customer sa mabilisan. Punta na tayo doon.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun mga, mga ka-D I Y, nandito na tayo sa uh, ating uh, customer. At uh, ayun, uh, gawin lang natin isang mabilis kasi ang pinaka-issue lang naman nito yung kanyang signal light. Wala kasing signal light. Ah, power on, signal. So ayan, di lang siya nagsisignal. So magpo-focus lang tayo dyan sa switch tsaka doon sa kanyang uh, tinatawag nating uh, uh, relay, flasher relay. So kung ganito yung issue ng uh, inyong mga uh, e-bike, eh, pwede nyo itong uh, sundan. So ang gagawin natin dyan, una, bubuksan muna natin to, yung kanyang head. So isang mabilisan lang, bubuksan na lang natin yan. Okay, uh, dito mga ka-D I Y, uh, una natin diyang magpo-focus, puntahan natin yung kanyang uh, flasher relay. So ito yung kanyang flasher relay, uh, yung box na parang ganito. Ayan. So ito yon. Yan, ang problema lang dito, tatlong wiring pala to mga ka-D I Y, tatlo. Ayun oh. Yan, uh, may technique tayong gagawin dyan para malaman natin kung uh, sira yan. At yan, uh, mga ka-D I Y, yung kanyang flasher relay, tatlo. Yan oh, tatlo yung kanyang uh, wiring. Ang gagawin natin dyan, susundutin muna natin yung red at saka yung gray. Okay, tandaan nyo, red at gray, susundutin natin yan. So, kuha lang tayo ng panundot dito.
Yan. Susundutin lang natin yon o lalagyan natin nung uh, traveler or jumper. Pwede kayong gumamit ng wire kung wala kayong panundot. So itatap ko lang ito na isa mabilis. So ayan mga ka-D I Y, nasundot na natin. Ayan o, uh, nilagyan na natin ng jumper yung red tsaka gray. And then ayun yung signal natin. Tatry natin signal dito.
Gaya ng laging nangyayari, walang magawa si Kaloy kundi sundin ang kuya niyang mas
Sisignal na natin siya dito mga ka-D I Y.
Gamit ang sulo, nagtiyaga siyang
Ayun, meron siyang ilaw, ayun o.
na magsisilbi nilang pangkatay.
Yan. So ibig sabihin na sira na yung kanyang flasher relay. Yan, yan yung isa sa mga technique. So try ko yung kabila, ah, walang ilaw, pwedeng punde.
Naglagyan siyang linggo upang mas mapahanap
Yan. So may ilaw sa likod.
Ilang minuto,
Yan. So may ilaw sa likod mga ka-D I Y. Ang problema niya lang ay sira na yung kanyang uh, flasher relay. So ang gagawin natin dyan, papalitan natin yan. Ang problema lang dito mga ka-D I Y, uh, yung socket nito dalawa. Eh yung kanya kasi tatlo. So ang gagawin natin dyan, uh, gagawa na lang natin ng paraan kasi dalawa lang to eh. Oh. Tapos yung kanya original tatlo.
napalayo
At yan, nakabit na natin mga ka-D I Y na isang mabilis yung ating uh, flasher relay na two pin lang kasi three pin yung kanya. At yung letter B nito, yung letter B, papunta yan dito sa red. Okay, tapos yung letter L ng uh, flasher relay, may letter naman yan. Yan naman yung papunta dun sa gray. Yan. At ayan, uh, signal natin. So okay, meron na siyang uh, signal mga ka-D I Y. O ayan, uh, tinalian din natin para hindi mahugot yung ating nilagay na pin. Okay, so ayan na siya. Improvise. So ibabalik na lang natin to. Okay na kasi siya. Okay, ayun na mga ka-D I Y, natapos na rin natin na isang mabilis lang. Yan, meron na siyang signal. At uh, yun, pinalitan natin yung kanyang uh, relay na three pin. Uh, ginawa na lang natin siyang two pin relay. At uh, yun, uh, mga ka-D I Y, natapos na rin natin ng uh, mabilis yung ating uh, gawa. Kaya ayun, nilagyan, niresibuhan na natin siya. At uh, ayun, para sa iba lang din, para makita lang nila na ayun, gumagawa na rin tayo ng resibo. So ayan, ang binayaran niya lang ay uh, peanut bulb, sampung piso, flasher relay, one thirty. At ang labor dyan, nilagay ko two fifty kasi uh, malapit lang naman siya dito, mga two kilometers lang halos siya malayo sa akin. So two fifty lang yung starting ko dyan. Kaya uh, three ninety.
yung kanyang uh, pinakabinayaran lahat. Pero eto yung binayad ng customer, four fifty. So binigyan pa ako ng tip na sixty pesos. So lagi yung nagbibigay ng tip sa akin. At uh, yun, salamat sa Diyos kasi meron tayong tip. Even though uh, three ninety lang yung nilagay natin. At uh, yun doon mga ka-D I Y, pag gumawa tayo, uh, nilalagyan rin natin ng uh, warranty yung ating ginagawa. So kung ano lang yung ginawa natin, doon tayo may warranty. So binigyan ko siya ng two weeks warranty doon sa ginawa natin. Kasama na doon yung flasher relay. Yan. So ayun, hanggang doon lang. Uh, maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.